Hi guys! Welcome to my channel! So eto na naman tayo ngayon. Ang dalawang batuta na si Mochi at Maggie. Ayan, nagpe-play na naman. Ayan. Yung isa, pag meron, aagawin ng isa. Kilala ko yan. Kilala nyo ba yon sila? Si Mochi. Yan, si Mochi mahilig yung mang-agaw kung ano meron kay Maggie. Kung anong hawak niya o dala-dala niya, kagat-kagat niya. Yan, naagawin ni Mochi yan. So, yan, naghaharutan na naman to. Itong dalawang to. Ayan. Nakapatong ngayon si Maggie kay Mochi. Ayan, ang bigat-bigat ni Mochi. Oh. Kala mo, liit-liit ang bigat niyan. Takaw yan eh, oh. Ayan, oh. <laughs> Ang bigat ni Mochi.
<laughs> Ang bigat mo, Mochi. Ano ba yan, Mochi? Ang bigat mo pala. Kalit-lit ang bigat eh.
Ayan. Nagbabanatan na naman silang dalawa. Ayan, nakatakas si Mochi, eh, si Maggie. Nakatakas siya sa maliit na butas dun sa, sa box.
Mochi.
<laughs> Nalaglag. Nalaglag si Maggie. <laughs> Ang liit kasi, oh. Yan na, yan. May buta. Dadaan dyan. Ayan, dadaan na dyan. <laughs> Oh, may lusutan pala si Maggie dun eh. May shortcut eh. Yan na, yan na. Yan na. May nginangat-ngat na yung dalawa. Ayan na. Sige, pinagtulungan na. Oh. Ay, akin na yan. Huwag niyo sirain yan. Akin na yan, akin na yan. Mm. Mm, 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 mm. Shh! Wag ko, ba't electric pa? Mochi! Mochi! Huwag mo nangat-ngatin yan. Ay, sos. Oh, yan oh. Ano ba yan? Pati bag ko. Ay! Wag ma... <laughs> Wag, Maggie. Ah, diba? Ay, wag naman. Bag ko yan eh. Pinakikita ko lang sa inyo yung monkey. Wag. Ah, monkey. Wag.
Eh, may isa pang monkey. Ayun, oh. Yung isang monkey. Yan, yan. Oh, nakaintindi si Maggie, oh. Kinuha agad. Oh, tatakbo niya na sa labas para hindi i-share kay Mochi. Mautak din, oh. Oh, yun na. Yan na, yan na. Nakasampa na yung bulilit. Ay, <laughs> nalaglag. Ay, sus. Ayan na, agaw ni Ma- Mochi. Mga agaw to Mochi na to, eh. Ayan, nag-agawan na sa monkey. Ayun na, naghilahan na. Kawawa naman yung monkey. Ay, sus. Nag-agawan na. Ayan na. Nag-agawan na po. Doon na nga kayo sa labas. Labas, labas. Kalat-kalat talaga itong dalawang to. Ayan na, naghihilahan na. Ano ba yan? Oh, kawawa naman yung monkey. Ay, sus. Ayan, na, nahila ka ni Mochi. Ay, ni Maggie. Ano ba, nalilito ko sa pangalan yung dalawa. Mochi and Maggie. Oh, Mochi, Maggie. Ayan na, ay! Oh! Shh! Kayong dalawa talaga. Ay, naghihilahan kayong dalawa. Oh, diba? Oho, oh, untog pa. Nauntog pa. Ayan. Oh, sino winner? Si Mochi. Oh, si Mochi winner. Oh, talaga si Mochi ay padaig eh. Ah, ay isa lulusot na naman oh. Yun, may lusutan siya dun. Ayan, ay! Ayan na, ayan na. Nagkulitan na naman. Ayan na, naghilahan na. Ayan, di ka makakalusot dyan. Laki-laki. Ay, nakasya pala si Mochi dun. <laughs> Ayun na yung dalawa, lumabas na.